Palakasin ng Pilipinas ang Coast Guard fleet kasama ang dose-dosenang mga warship mula sa France, Japan. Sa isang malaking hakbang para palakasin ang maritime security nito, inanunsyo ng Philippine Coast Guard, P C G, na tatanggap sila ng apatnapu't siyam na bagong barko sa twenty twenty-eight. Sa kabuuan, apatnapu ang popondohan sa pamamagitan ng two hundred fifty-eight Philippine pesos bilyon na pautang mula sa France, habang ang iba pang limang barko ay manggagaling sa Japan. Ang pangunahing modernisasyon ay naglalayong palakasin ang mga patrol sa South China Sea sa gitna ng tumataas na tensyon sa China. Ang natitira ay itatayo sa lokal, tulad ng sinabi ni P C G Commander Admiral Ronnie Gil L. Gavan sa isang security forum noong Huwebes. Pinakamalaking pagbili sa kasaysayan ng P C G. Sinabi ni Admiral Gavan na ito ang pinakamalaking pagbili sa kasaysayan ng modernisasyon ng P C G. Ang desisyon ay inaprubahan ng National Economic and Development Authority, N E D A, Board, na nagpapahintulot sa Pilipinas na magtalaga ng dalawang patrol vessels sa bawat maritime district nito. Sa pag-upgrade na ito, umaasa ang P C G na makapag-react ng mas mabilis sa mga sitwasyon sa exclusive economic zone nito. Bukod dito, plano rin ng P C G na dagdagan ang mga tauhan nito na kasalukuyang nasa tatlumpung libo. Ito ay isang malaking pagbabago para sa amin. Sa susunod na limang taon, umaasa kaming maging pinakaiginagalang at may kakayahang Coast Guard sa Southeast Asia, sabi ni Admiral Gavan. Pagpapahusay ng maritime capacity at resilience. Ang French loan ay tutustusan ang apatnapung fast patrol vessels, dalawampu dito ay itatayo sa Pilipinas. Ang mga sasakyang dagat ay idinisenyo upang pahusayin ang mga kakayahan sa pagtugon sa mga operasyon ng paghahanap at pagsagip, pangangalaga sa kapaligiran, pagpapatupad ng batas sa dagat, at pagtugon sa kalamidad. Gagampanan din nila ang papel sa pagpigil sa smuggling at iba pang ilegal na aktibidad, habang itinataguyod ang maritime sovereignty ng Pilipinas sa mga estratehikong lugar.
Bukod sa tulong ng France, nakatanggap din ang Pilipinas ng approval na bumili ng limang siyamnapu't pitong meter large vessels mula sa Japan. Sa paghahatid ng mga sasakyang ito, magkakaroon ang P C G ng walong malalaking sasakyang pandagat na magpapatakbo upang palakasin ang pagbabantay sa tubig nito. Ang mga barko ay inaasahang maihahatid sa twenty twenty-seven hanggang twenty twenty-eight. Suporta sa internasyonal sa gitna ng mga tensyon sa China. Ang desisyon ng Pilipinas na palakasin ang kanilang Coast Guard fleet ay nakatanggap ng malawak na suporta mula sa mga internasyonal na kaalyado. Ang Japan at France ay pampublikong nagpahayag ng kanilang pangako sa pagtulong na mapanatili ang maritime security sa rehiyon ng Indo-Pacific. Binigyang diin ni Japanese Ambassador to the Philippines Kasakawa Kazuhiko na ang pagtutulungan ng dalawang bansa ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap na itaguyod ang internasyonal na batas. Ang Japan ay palaging nakatayo kasama ng Pilipinas sa pagtataguyod ng isang libre at bukas na Indo-Pacific. Ipinagmamalaki naming mag-ambag sa modernisasyon ng Philippine Coast Guard, aniya. Samantala, ang mga opisyal ng Pransya ay nagpahayag na ang pakikipagtulungan ay naglalayong palakasin ang katatagan ng rehiyon. Ang industriya ng paggawa ng barko ng France ay gaganap ng isang mahalagang papel sa paggawa ng mga patrol vessel na ito, na tinitiyak na ang Pilipinas ay tumatanggap ng makabagong kagamitan na naaayon sa mga pangangailangan nito sa pagpapatupad ng batas sa dagat. Ang tugon ng China at ang diskarte ng Pilipinas. Sa ngayon, hindi pa opisyal na tumutugon ang China sa malaking hakbang ng Pilipinas. Gayunpaman, hinuhulaan ng mga analyst na malamang na titingnan ng Beijing ang modernisasyon ng P C G bilang isang hakbang na maaaring magpalala ng tensyon sa South China Sea. Sa mga nakalipas na taon, ang Pilipinas ay nagpatibay ng isang diskarte ng assertive transparency sa pamamagitan ng pagpapakita ng visual na ebidensya ng pagsalakay ng mga sasakyang pandagat ng China sa mga karagatan nito. Ang Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Marcos Junior, na nanunungkulan noong twenty twenty-two, ay nagpalakas ng ugnayan sa pagtatanggol sa Estados Unidos at iba pang kapangyarihang Indo-Pacific. Sa kanyang mga pahayag sa South China Sea Dialogue, iginiit ni Pangulong Marcos na ang kanyang gobyerno ay patuloy na nakikibahagi sa pampublikong diplomasya upang imulat ang kamalayan tungkol sa mga paglabag sa teritoryo ng mga dayuhang sasakyang pandagat.
Ang hakbang ay nagpapadala rin ng malakas na senyales na hindi uupo ang Pilipinas sa pagtatanggol ng mga karapatan nito sa South China Sea. Sa modernisasyon ng P C G at suporta ng mga internasyonal na kasosyo nito, umaasa ang Pilipinas na matiyak ang seguridad nito sa dagat at itaguyod ang soberanya nito sa lalong pinaglalabanang karagatan.